Pala.
Ganda no? Reels. Hindi ko babae.
Oo.
Tapos kinukulayan, may isang vlogger, kinukulayan niya, tapos binibenta.
Oo, alam ko. Alam ko.
Yung mga
Resort. Ah.
Ganda dito. Ganda.
Ayun yung Mayon. Ayun yung puta na. Layo pala.
Mataas na kasi to.
Dito kita siya.
Natures!
Hmm.
Ganda. Ang Daragang Magayon.
Ay, tingnan mo sa baba. Ayan sa baba.
Yun. Yun. Ang Daragang Magayon. Ang Daragang Magayon. Parang mas ano ata yun sa kanya.
Hindi, isa kasi ito kasi nakapansin niya. Sunscreen, hindi pwede dito. Oo, oo.
Ang Daragang Magayon. Ang Daragang Magayon. Ay, ang aming daan digdi. Ah! Uy! Grabe naman naman. Ang Daragang Magayon. Ganda.
Nakatago eh. No? Perfect na. Ay, ang ganda na no.
Nam, dalaga na maganda. Dalaga na maganda. Ang Daragang Magayon. Welcome, senyorita. <laughs> Ang Daragang Magayon.
Oo, ano tayo?
Ang Daragang Magayon. Maganda ang view dito. Ang Daragang Magayon. Uy, dumaan ka na digdi.
Oo.
Mas may paano eh.
Hindi.
<laughs> Ang Daragang Magayon.
Ganda na.
Ayun po. Tara na. Tara na. Tara na.
Ay, ito pa. Ay, ito ba rin?
Strawberry Farm. Strawberry Farm. Ang Daragang Magayon. Ang Daragang Magayon.
Ayun yung bag.
Magayon. Gusto, gusto ni Mama yung mga ano. Ganda na.
Yung like one. Yung mura pa.
Wow! Kita dito.
Kita dito. Ganda.
Wow! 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 Resort, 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 resort. Ooh, ganda! Oh my God! My God! Tara na! Tara na! Tara na! Tara na! Woo! Welcome to my province!
Hindi na may.
Here in Ocampo, Camarines Sur, Bicol!
Ito may dalan. Yung daan. Yung daan pa nito. Makita mo.
Woo!
Ganda.
Nagkakatakot ang daan, pero masaya!
Ayan ang daan dito, papunta sa Concept Waterfalls. Sarap. Ito. Ganda, no? Tubuhan po, tubuhan. Sino gusto sa tumatubo? Ayan, nagkuruan na sinda.
Yan ang mga
Ayan, may damulag. Nagkuruan na po sinda.
Send ko yung mamaya. Sa ano ko lang sinesend eh, sa para kaya para pag ganun, ah, pwede na pwede na pwede i-upload na rin sila.
Ay, nako, maiinggit sila niyan.
May ginawa ko yun, kaya nga ako.
Oh, naiinggit na siya.
Kasi ako, di ba?
<laughs>
Gusto ko bumili ng lupa dito.
Naiinggit na siya.
Maganda kasi ako, hindi ako bumili ng lupa dito. Kasi Bicol, halos umuwi na ng Pampanga, magyayabang ka na doon kasi may design ka talaga dito.
Ingay mo, nagbibideo ako. <laughs> Ayaw nila magkuhan tubo. Ayaw nilang kumuha ang tubo. Oo. Sarap kumain dito habang madilim. Dito lang gusto.
So yun na nga mga kabunso, stop over muna kami dito at gutom na gutom na kami sa oras na yan. Dito kami kakain sa may Kamayan Dagat. So napakaganda kasi ng area dito, napaka-presko ng hangin. Ayan, ang ganda pa ng view.
Well,
So maghahanap na nga kami ng pwede naming maupuan at dito nga kami upo sa dulo. Ayan.
well.
Nakikita niyo napakalinaw ng tubig at talagang presko ng hangin dito. So yun lamang, na-share ko lang. Please subscribe, Mariflo Pineda, like and share!